Yan! Lagyan mo to.
Pumila naman kayo doon.
Ano? Ay, siya! Sige, lagyan mo to.
Pare, pare. Kanina pa kami nakapila rito eh.
Ha? Lampa pala to eh. Wala pala to. Lagyan mo. Bilisan mo!
Anong ginawa nila sa'yo?
Wala to.
Mga sila. Wala kang kasalanan, ba't ikaw ang kinulong?
Tinaniman nila ako ng sa palagay ko. May kinalaman to sa pagsumbong ko sa grupo ni na Martin.
Pwede naman natin silang ireklamo, ah. Dodong, may konti tayong naipon. Pwede kong gamitin yung pambayad sa abogadong tutulong sa'yo.
Huwag na, Angela. Kakailanganin niyo ang pera habang nakakulong ako. Baka lumala pa ang problema eh. Pati kayo madamay.
E paano ka?
Huwag niyo na akong intindihin. Akong bahala sa sarili ko dito. Huwag mo lang pababayaan si Boyet.
Natatakot ako, Dodong. Baka kung ano pa ang gawin nila sa'yo dito, eh.
Makakaraos din tayo, Angela. Makakaraos din tayo.
Eh? Yan! Lagyan mo to.
Pumila naman kayo doon.
Ano? Ay, siya! Sige, lagyan mo to.
Pare, pare. Kanina pa kami nakapila rito eh.
Ha? Lampa pala to eh. Wala pala to. Lagyan mo. Bilisan mo!
Alam niyo po, Nay, pag uwi ni Tatay, pipilitin ko po siyang bumalik na sa atin.
Bakit naman anak, ayaw mo ba dito?
Ayoko po. Kasi po dun sa atin, wala masyadong kaaway si Tatay tsaka masaya po tayo nila Lolo. Eh dito po, ang baho, malimit pang gulo.
Hayaan mo anak. Sasabihin natin yan sa itay mo pagdating niya, okay? Anong ginagawa niyo dito?
Nangungumusta sa'yo.
Uy, bata! Pensado ka na pala. May sabihin ako sa'yo. Ah, alam mo, kung ako sa'yo, aalis na ako sa lugar na yon. Dahil oras na nagkagulo uli doon, ikaw na naman maalala ko. <laughs> Problema mo na naman yon. Alam mo naman ako, mahusay akong umistima ng mga bisita namin dito. Nagkakaintindihan ba tayo, bata?